Mm-hmm. Pasok na. Eh. Bigay mo nga kay ate to, wallet niya.
Ate, yung wallet mo.
Dress down. Bye-bye.
Ikot ba? Rest.
Mm. Oh, pwesto na lang, mag-aaway pa. Bye-bye, Rowan. Preparation. Ay, hindi pa, alis na yung mga estudyante. May mga nagpaalam kanina. Siguro lunch yun nung pumunta sila. Nagtatanong kung pwedeng mag-video sila para sa school. Tapos mag, ah, ano ata, <laughs> akala kasi nila ano yung magbabayad daw sila kasi magte-take ng video.
Stop, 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 stop.
Sabi ko wala naman bayad.
Tikuan ko na.
Punta na lang, punta na lang sila dito.
Tikuan ko na.
Oo, sixty-one. Meron kasi dito malapit na ano, hindi ko na lang sabihin <laughs> kung saan. May last kaming naging customer.
Bye, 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 bye.
Ha? Bye-bye po. May naging customer kami dati. Kay, ay, last week lang yun, na kwento niya, may pinuntahan daw sila dito kasi yung anak daw nila kailangan s-, ng, sa project. Parang may background ng bundok, magvi-video, ganon. Ngayon daw, pu-, doon sa pinuntahan nila, may entrance na. Pero parang hindi naman talaga yung ano eh, pasyalan talaga.
Uy,
Pero may entrance doon, no? Tapos, pagpasok daw nila doon, nag-order sila ng pagkain. Tapos, nagpicture-picture, nag-video. Nung daw magbabayad na sila, sinisingil daw sila dun sa mga picture nila, tsaka dun sa ano, video.
hawak ko, hawak ko.
Siningil pa daw sila maliban sa entrance.
Tikuan ko na.
Kaya nagulat kami kasi alam naman namin yung resort. Di naman ano.
Ugat mendo.
Ha?
Ugat mendo.
Ano daw?
So,
<laughs> Sabi ni Naynay. Okay na, baka masugat ka. Balik mo na kay Tito Jun.
ayoko.
Hmm?
Hawak sa mo yan na.
Bye-bye.
Mm. <laughs> Sino? Sino binabaybay mo? Tapos si Nini, nadaanan niya kanina yung mga estudyante.
Mama. Awak to yan mo.
Hindi niya kasi alam may tao dito.
Awak to.
Mm, dito sila nagtambay eh. Sabi niya, morning! Talag- yung nakatono pa siya, good morning! Sabi niya, bata pala, bata. Hi, bata! Good morning! Tawag niya, ewan ko ba't bata tawag niya sa mga matatanda.
Mama yan.
O kaya basta't hindi niya siguro kakilala. Matanda, bata.
Ibi.
Bata tawag! Nakita mo na si Lolo? Bagong ligo yung baby ko na yan. Ang bango-bango!
Ibit Michael.
Mm-mm. Bigay mo na kay Lolo yan.
Yoga.
Hmm.
One, two, three, seven, nine.
Sa, nagyaya siya dito, Mama, punta tayo lechonan, sabi niya. Pagkababa ko, nasa kwarto, nasa kwarto kasi ako kanina. Sabi niya, Mama, punta tayo lechonan. Ah, sige, sabi ko. Kasi pupunta naman talaga ako dahil mag, ano na kami dito, linis-linis.
Eight, forty.
Tapos, si Rowan ayaw sumama. Tinanong niya ako kung pupunta nga di daw.
Ow, ow, ow.
Tapos, ayaw niya naman sumama. Ngayon, ayaw niyang pasamain si Naynay. Kino-convince niya. Nay, wag yan. Sabi niya, Nay, pupunta kami S M, huwag ka na sumama, sabi niya. Tapos, sabi ni Naynay, di totoo yan.
Ow! Ow.
<laughs> Sinabihan niya si Rowan ng gano'n. Tawa ko ng tawa. Ito namang isa, muntik pang mapikon sa kapatid niya. Kasi hindi niya mauto.
Nana.
Hmm?
Iya, iya, iya.
Huwag ka magkakalat. Bawal, di ba?
No, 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 no.
Mm-mm. <laughs> Ganun. Bawal magkalat. Sinong magagalit pag nagkalat ka?
Awak to, awak.
O sino munang magagalit pag nagkalat ka? Ah.
Awak to, ama.
Mm. Hawak ka na.
Di kuwanto.
Punta ka kay Lolo. Paano kung may magagawa niyan? Ha? Paano may magagawa si Mama kung
Aw, aw, angkam. Angkam, angkam.
o wag aalisin yung sapatos? Uuwi kita. O tara na, uwi na kita kung aalisin mo yan. Tara. Tara na, uwi na tayo. Hmm, langgam wala naman.
Yun.
Kasi nga, hindi ka nagsasapatos. Diba?
Batas baka. Nom, nom.
Hmm, shoot mo.
Iya. Yun.
Hmm, hilig niyang magganon.
Abakada.
Hmm? No? Ay, wag mo subo. Subo niya pala to, sabi niya. Tara na, punta tayo kay Lolo. Tara, punta tayo doon.
Wa.
Eh, ay, ang lakas ng aking baby. Oh. A-assemble niya na. Ay.
Ah. Ay. Bigat-bigat yung isa. May ano yun eh. <laughs> May mga batteries at ano. Mabigat yan. Ah.
Buhat ko.
Eh. Ah. Patapik-tapik pa ng kamay.
Buhat ko.
Ang galing mo magkalat na.
Buhat ko.
Ah, ang galing mo. Ay, sapatos mo. Suot mo na.
Fix ko yun.
Oo, fix mo. Oh, alis na tayo. Suot mo shoes mo.
Ayoko we.
Ha?
Ayoko we.
Hindi pa tayo uwi. Punta tayo dun, oh, dun sa may ginagawa dun na heart. Tara.
Dito, dito, dito.
Diyan ka muna.
Uh-uh.
O, huwag ka alis dyan na. Wait mo ko.
Big and big.
Oo, mamaya. Ayun kay Ate Saysay. Pa-help ka. No, wait lang, no.
Help me.
Inano pala, nilagyan ng harang yung puso. Pa, ay, ano tuloy, pumangit. <laughs> Oh, aw, aw, gaganyan-ganyan ka. Bakit mo hinubad? Bakit hinubad mo?
Yum.
Ay, nako. Wag yan, wag yan. Bawal yan. Doon, kunin mo.
Dito.
Kuha ka sa ref. Opo.
Dito.
Ref. Opo.
Dito.
Doon kay Tita Giselle, hingi ka. <gasps> Dito na si Rowan. Si Malia. Malia? <laughs> Nagaya ko sa'yo, Malia tuloy. Si Maria Clara daw yung nakahiga doon sa ano, painting.
Oo nga, no.
Ah.
Meron siya. Ayun o, maliit pa ganun.
Pero mas kilala siya dun sa nakahigang ano, no? Yan, no? Yung shape na nakahiga. Bundok. Ay, pawis ka?
Bawat side niya tita aliwa-liwa yung kaya.
Hmm.
Itsura. Pati kang gulot bundok, aliwa yung aliwa.
Sa, sa side nga natin, ano, yung
Uy,
Mas
pinaka,
tumalon siya.
ini.
oo, pinaka ano ng Arayat, pinakasikat niyang ano.
Kamay mo. Ayun o.
Ano, bebe?
Kaya gulot kasi ma-aplat yung makanyan eh.
Hmm.
Kitang karya.
Tumatalon.
Yung alin?
Uy, kukunin ko.
Ah, spider.
Uy, tumatalon eh.
Uy! May spider sa phone ko.
Ay.
Ayun, sa paa.
Ay, tumatalon.
Baka crab siya.
Di yan. Uy.
Hmm.
Yan mo rin na ba na ang dulo.
Jumping spider tawag dito.
Wala pa si ate?
Di daw to lumalaban eh. Di daw. Yun oh.
Pasok mo muna sa ano mo. Ito, oh.
Eh, nasaan yun?
<laughs>
Nasaan yun? Ito.
Tingnan niyo yung screen. Comment po kayo kung maganda. <laughs> Si Papa yung ang nagpalagay niyan.
Ano ba yung comment? Ano ba yung comment?
Comment.
Comment yun kasama ng subscribe.
<laughs>
Like and subscribe. Uy.
Over the bakod. Sarado na yung Papa Yamindalan mo, itang puso. Sabi ko daanan ni Puro yun, oh. Wala. <laughs> Ay! Ay! Tapon ko yung coffee.
Ayari na naitangkang ko yan, Jun. Kape na.
May sakit ko dyan.
Inaasa na magkape na.
Titimpla ko ng coffee ni Saysay kaso sa ano, ayan, lusa.
Ako na kayo. Adwa yung tasa.
<laughs>
Adwa yung tasa pa.
Pag mainit, di mo maiinom-inom sa sobrang init.
Inom.
Mabilis naman din siyang lumamig. Uwian na sila. Ay, check ko pa ito. Oh, dito. Nakalimutan nila.
Hmm. Pati tasa da. Kalat-kalat.
Bukas na siguro. Yan na ata si Chichi.
Pero
Uy, kain tayo ng isaw. Favorite ni Queen Queen. Ay, kagabi inulam nila yan. <laughs> Doon sa bahay. Yung mga ano. Pero si Chichi ayaw niya. Si Rowan di ko sure.
Kain niya?
Ha?
Gusto niya
Manyaman? Bawal ka ba ata dito? Pag bata, bawal pa. Si Nene, di pa pinapakain. Ito yung malaking ano, ang intestine. Ito, hindi na kasi namin to sinasama sa ano, sa kilawin, yung binibigay namin na freebies. Hindi na po kasama to. At yung mga malaking bituka na pupunta na po sa mga naglilinis ng ano, minsan yung mga tumutulong sa mga lechonero. Kasi matrabaho po ito pag nilinis. Kaya binibigay na lang sa mga willing maglinis. <laughs> Hmm. Kaya ito, ilang, ilang beses tong niluto. Ay, shoutout kina ano, alam ko nagtatanong si ano, si Ate Gina nung isang araw, ano daw lasa nito. Masarap naman siya kung ano, sanayan lang. <laughs> Oy, may ilaw pala tayo. Nakapag-extend na ako ng dalawang table doon. Mm. Good luck sa amin bukas. Naghanap ako ng mga mag-e-extra eh, kaso mukhang too late. <laughs> Ayan, tapos na kami. Grabe, parang Sunday time check, magpa five P M na. Di ako nakapag-vlog mula kanina. Di ko rin natapos yung vlog ko kahapon. So, putol-putol na naman po ito. Na-late po kami ngayon dahil madami pong... Ang mga naka-reserve lang po namin, itong sa mga kubo, lahat naka-reserve po yan. Ah, tatlo yung kumain na buong lechon. Pero ang dami pong nag-walk-in. Buti na lang, dalawa po yung nilechon namin ngayon, kahit wala naman kaming naka-reserve talaga na ano. Pero, ubos pa din. Yung last group na pumunta, hindi na po nila na ano yung lechon, natikman. Ayaw na kasi, ayaw naman, may ulo pa, pero ayaw naman daw po nila ng sa part ng ulo. Ayan no. Kahit yung mga suha ni Mama Beth, ubos. Yung isang sako, dalawa sako yan eh. Paldo-paldo din sila sa ano, sa tip. Paldo dalisay po silang lahat ngayon. Ang tip po nila ay eleven thousand plus. Oh, uwi na rin si mama niyan. Pakita ko lang to. May side comment si <laughs> Nel Nel. Hindi daw scripted yung tip nila. Ay.
Mami, chocolate.
Ano, ah, actually ano po yun, yung isa doon, may nag-abot po ng, ayaw na rin po magpa-mention, pero thank you, thank you po, may nag-abot po siya ng one hundred.
Sino nagbigay dito? Ah, masya akin.
Opo, yan, bigay din po, po nila to. Wait, papakita ko. one hundred fifty dollars.
Mahal naman.
Ay, ang mahal daw. Tapos, eto, bigay din po nila to.
Gusto ko to. Gusto ko to.
May tuna pa dun sa baba.
Gusto ko yung masarap to.
Tuna in can. Opo, ayun.
Gusto ko to. Sa akin na to.
Gusto mo po yan. Meron ka din, tingnan mo, ito, may binigay. Tapos, thank you, thank you din po.
Ano?
Ito, galing po kina, ano po ito, Ma'am Alicia Felix.
Ayoko yan. Ayoko yung mani. Gusto ko chocolate.
<laughs> Ayun na daw.
Gusto ko chocolate.
Ito kay Papa to, bigay ni ano, Nanay Tessie.
Gusto ko sa atin to.
Thank you.
Ay, kutsara kami una lagi ang
Gusto
Opo, meron din po tayo.
Mga bengi chicken.
Tapos, ito, ayan, galing kay Ate Jing sa akin to.
Sige ah.
gusto ko na.
Meron din sa labas, wait, pakita ko.
Wait, wait lang. Mau mahulog mo mga
Tapos, eto,
Tignan ko din.
me, yan, kay ka-farmer, tsaka sa mga bata. Wait, meron ka dito, Rowan, sa bahay na.
Pela yan?
Ay, hindi ko po sure, baka love letter eh. Wait lang, mapupunit yung paper bag, baby ko. Ito kay Ate Chichi. Bigay ni na Ate Ching, uh, Nene, and Rowan. Na, ang dami po naghahanap kay Nene kanina kaso naka, ano, tulog daw po dahil medyo maano pa po pakiramdam niya eh.
Gusto ko to, ma.
Okay, mag magbukas tayo para makakain din mga boys. Kina, open natin.
Ito. Ito natin.
Paano mag-unbox?
Buk buksan.
Paano yung kamay? Oo nga, paano yung kamay? Yung ganun? Oh, ay, sige, open mo na ito, oh.
Ta?
Oh.
Ah. Yun.
Uy!
Yun. Ay, may langaw.
Wow! Langaw? Anong langaw? Langaw ba yan?
Langgam. Ano?
Parang ano lang siya. Maliit bala. Bala na insekto.
Hmm?
Ayan. Ayan.
Ito sa akin.
Buksan mo na. Kakainin natin lahat.
Ha?
<laughs> Eh, masisira ang ngipin mo. Pa-help ka kay Tita Kat. Ah, ayaw niya.
Ay, ay, ayaw. Ay, ang galing.
Oh, yung plastic. Akala ko itatapon niya. Ah. Ba't pag natapon yan dyan?
May binigay din sa yung money.
Where?
Weh, <laughs> huwag mo nang alamin magkano.
One, one million.
Uy! Pag may nagbigay sa yung one million, bigay mo agad kay mama, ano?
One hundred.
Oo, may nagbigay one hundred pesos. Na?
Eh? One hundred peso.
one hundred fifty.
Wow!
Ba't ganyan?
Kainin niyo na dun. Masarap yan. Lagay natin dito, baka matapon. Oh!
Okay. Eh?
Thank you, thank you po. Say thank you.
Thank you po. Ano laman nito?
Uy, sarap. Bigyan mo sina tito. Tingnan niyo yung batang hinahanap nila sa lechonan, oh. Ang sarap ng tulog dito. Hmm. Hmm. Ang cute.
Ako, chalap cellphone. Siya naman, chalap tulog.
Ay. <laughs> Cute, cute na nanay. Rowan!
Butchok siya, no?
Doon ka banda.
Ito ba?
Matulog ka din. Para tumaba ka din.
<laughs>
Uy! Tignan niyo itsura ng bata. Parang may naisip. Ay, frog siya. Uy, uy. Tignan niyo yung kalapati, oh. Oh, ang ganda.
Oh, ganda tang kaya da kalang pagdaning tayo.
Uy.
Wow, kano wow.
Ay, Naynay naman.
Ay, ay,
Ay, ay.
Gagawa yung exhibition.
ay, tana!
Nag-e-exhibition. Uy.
Ay, Maryosep!
Sige, sige. Ah.
Rowan, mahulog yung kapatid mo. Kaya mo yan, sige.
Ibon.
Sige, Nay. Hindi, kaya mo yan.
Sige, Nay. Bahala ka niyan.
Sige na.
Mababa lang naman.
Wow!
Oh.
Galing.
Gagawa yung kaya na trick.
Wag ma...
Nag-exhibition niya. Bulay na ako.
Rowan, natatamaan mo kapatid mo.
Ano, baba na.
Baba na na.
Mm-mm, pababa na po. O, puta-putura ng irawan. Wow, galing.
Uy! <laughs> Oh. Rowan, Nay naman, wag ka dyan.
Ano niya bumumag? Uy, ito, sir! Wala pa mo lalamig. Ay, no! No, sad, no!
Sabog dyan.
Isa.
Rowan, umalis ka na dyan. Rowan!
Ay, tana, ay.
Ah, Rowan, hintayin mo muna.
Ay!
Ay, sa bag.
Ay! Yung sa bagal niya.
Galing!
Ay!
Ah!
Ay!
Oh, mauutog yan.
Rowan, wag!
Rowan, isa, dalawa. Rowan.
Mapapalo ka ni Lola Beth.
Ay, agada. Ay, agada.
Ayaw ko to. Kaya niya to, ano? Kaya ko to.
Hmm. Nakabili kami ng ano, mga palochina kanina. Ano na ngayon, Monday. Putol-putol ang vlog. <laughs> Nabisi kami ng Sunday kasi. Ayan. Tsaka tiles dun sa may lechonan. Ita-tiles na yung wall tsaka yung pinakalababo din. Ay, hindi naman lababo pala yun. Parang patungan ng mga reka-rekado.
Kaya naman kaya sinabi ko sa akin.
Ah, ngayon, Monday, nagpumasok lang si Kuya Jun tsaka si Nelnel. Ay! <laughs>
Lagi yan.
Posisyon.
Kahit
Dahil perita. Busbus siya.
Ali, terno na yung magkita sando na eh. Oh. Tiya maputi.
Brief ya nga ano, ano na
Puputa ika.
Ay, Nay! Huwag mong gagawin yan! Nagbabaging siya, monkey daw siya. Buri na talagang paralisan eh, oh. <laughs> Ay, ay, <laughs> tsura. Ay.
Mikas yung
Ay.
Wala niya.
<laughs>
Niya. Eh, yan, di ba dati bala mo kaya? Itang kiniya ka, sabi niya kain mo.
Ay.
Ang hinitaw ni.
Hmm. Tap tapos kagabi pala, inatid din namin sina Ann, nagpunta sila ng Ilocos. Nana kasab, may tusok ya. Buti na makadiaper ya.
Oo, may tusok yan. May bus sa lol na
Nay!
Ay, pagi mo. Baby!
Nag inatid namin sila sa terminal sa Maydaw.
Stop!
Silang dalawa lang ni Natnat. Kasi si Nathan, nauna na siya sa Ilocos.
Gagamba ka ng gagamba.
Sab na butas yung shirt.
Tsaka na lahat ng bike dito.
Alayo po, alayo makakita.
Bike, bike.
Ay!
Yun na o one yan ano.
Ay! Yun ka na yun!
<laughs> Barong!
Borrow lang!
Pero may lagyunan na.
Oh, yung hilig niya pa naman mag-hoy ngayon.
O one dito. O one ka na dito. O one.
Oh, susumbong pa eh. Oy, <laughs> ay, Rowan naman. Buti na lang hindi iyakin si Naynay kahit inaano na siya, nabubugbog na.
Kaya ko. Kaya ko.
Hmm? Bye-bye ka na. Ay.
Mama, tap tap.
Bye-bye po Kabebe.
Tap. Bye-bye, bye-bye.
Thank you for, to Papa.
Bye-bye.
Thank you for watching.
Mm.
<laughs> Mama Chup Chup.
Mm. Aba, Mama.
Opo.
Aba.
Love you guys.
Akio gas.
<laughs> Count ka daw.
Mama.
Count ka muna.
Tap tap.
One.
Up. Upsi.
Oopsie. Sing ka daw, sing. A B C.
Na.
Next time. Hmm? Paano yung eyes?
Now I B B C.
Hmm. What is your name daw?
Nana.
How old are you?
Little hut.
Two <laughs> years old. <laughs> Ang galing naman. Two years old po siya. Pakita mo daw yung pogi. Nasaan yung pogi? Ay! Hmm? Hmm? Tignan nyo na pogi siya.
Bogigo.
Na-brainwash na siya ni Papa yan. Tignan nyo, no? Nay, Nay, pogi si Lolo?
Mm.
Pogi ba si Lolo?
Mm.
<laughs> Mabango si Lolo? Mabango si Lolo?
Daddy.
Ha? Mabango si Lolo?
Daddy, Daddy.
Hmm?
Hi.
Hmm?
Hey. Mm.
Pangit si Lolo, no? Sabi ni Lola Beth.
Mm. Mangit kau.
<laughs> Pangit ikaw.
Ang mangit kau, Mama.
Ang pangit ako. Si, si Lolo.
Mangit kau, Mama.
Oo, pangit si Mama. Si Lolo.
Awak ko.
Hmm? Ano yun?